Puro kalokohan ang pinagagagawa mo, puro paninira sa kapwa, puro pakikipag-away, no? Puro pagmamalinis, puro paninira sa kapwa. Eh. Unlike kila Roel, kila Reychelle, sa pabahay na ito, aba, marami ang natutuwa. Marami ang naiengganyo na tumulong na maging bahagi. Pero may... Ang sarap talaga mabuhay. Ang sarap maging guwapo. Welcome back again sa ating YouTube channel, Direk Noelsa. Mga kalingap, mga ka-Adonis, ito naman pong pag-uusapan natin ngayon sa araw na ito ay patungkol po dito sa katagumpayan ng ipinatayong bahay nila Roel of Malalag nila Reychelle para dito kay Nanay Lilia. Ano kaya ang mga dahilan bakit natapos ang bahay na ito? Balita ko may sikreto eh. May sikreto daw. Ano kaya yon? Yan ang pag-uusapan natin ngayon. Hindi ito chismis. Hindi lamang ito isang marites. Real talk ang pag-uusapan natin ngayon. At gusto kong isampal yan dun sa mga pagmumukha ng mga taong walang ginawa kung hindi magturo, maghanap ng mga mali, lalo na po dito kila Roel at kila Reychelle at sa buong Kalingap. Pagdating sa pabahay, pagdating sa pagtulong sa ating pong kapwa, may sikreto yan. May ingredients yan. At ngayon, ipapaliwanag natin sa napakasimpleng paraan kung bakit matagumpay na naipatayo ang pabahay nila Roel, ang pabahay ng Kalingap. Tara!
Mga kalingap, ay tapos na po tayong bumili po ng mga kagamitan po ni Nanay uh, Lilia, no? Doon po sa New One mga kalingap. Ayan, hiram po natin yung sasakyan po ni Kuya Bal para sakay po dito yung mga pinamili po natin kanina. So ayan, nakabili po tayo mga kalingap ng mga kagamitan dito, no? So ayan, nagpapasalamat lang po ako mga kalingap sa grupo po ng R R Solid Group. Salamat po kasi sila po ang nag-sponsor po ng T V po ni Nanay Lilia. Ang grupo po ng Solid Rochelle Davao Chapter, nag-sponsor po sila ng uh, lalagyan po ng mga plato, no, ni Nanay Lilia. And ang grupo po ng Rochelle Active Fanatics, sila po ang sponsor ng stove tsaka yung gasol po, no, para may lutuan po si Nanay. And ang grupo po ng uh, Kuya Victor, yung kutsyon,
Kay Tita Tonet.
Tita Tonet, tsaka kutsyon at
Ah, unan.
ah, kutsyon at unan galing kay Tita Tonet. Eh, maraming salamat po. At grupo po ng uh, Rochelle Team Bubuyog, ayan, para po sa, ayan, ang Rochelle Team Bubuyog nag-sponsor ng electric fan.
Electric fan.
Ayan, stand fan mga kalingap. Ayan na po.
Para kay Nanay Lilia.
Wow. So ito na mga kalingap ang ating mga gamit, no. Ang dami po. So the rest po mga kalingap ay galing po yan sa Croreps. Ang sobra po na pera po para dito sa bahay ni Nanay Lilia. Binili po natin ng mga kagamitan para po kay Nanay. Talagang tapos na ito mga kalingap.
Ganito lamang yan kasimple, mga ka-Adonis. May revenue, may mga sponsor, may mga nagbibigay pa na iba dyan na natutuwa kila Roel at kila Reychelle sa Kalingap. May mga pagkakataon na napadaan lamang sila sa channel na ito, lalo na nila Roel, nakita nila yung mga ginagawa nila Roel of Malalag, nila Reychelle, na bahagi ng Kalingap. Sila po ay natuwa. At kapag sila po ay natuwa, ibig sabihin, yung ipinapakita ng mga taong ito nila Roel, nila Reychelle, nila Kalingap Rab, nila Kuya Bal, lahat po ng mga Kalingap partners, pagdating sa pagtulong sa ating pong kapwa, ibig sabihin, may ginagawa kang mabuti. Hindi naman pwedeng basta-basta na lang na nakita ka at tutulungan ka na lang nang walang nakikitang maganda sa'yo. Ibig sabihin lamang nun, na-inspired sila. Na-touch sila sa ginagawa mo. Naging inspirasyon nila yung ginagawa mo. Kaya nagbukas ang kanilang puso para maging bahagi sa pagtulong. Hindi ba? Yun ang sikreto doon. Samantalang kung ikaw, yung pinapakita mo bilang influencer, bilang vlogger, bilang YouTuber, ay puro kasamaan, sino ba susuporta sa'yo? Puro kalokohan ang pinagagagawa mo, puro paninira sa kapwa, puro pakikipag-away, no? Puro pagmamalinis, puro panlalamang sa kapwa. Ang lagay na yan, meron ka pang sponsor. Ha? Tigas mo naman. Diba?
Tawa nga. Walang ganun. Nakita nyo naman yung mga taong mahilig mamuna sa kalingap, no? Na kesyo si ganito, ganito yung kinikita, no? Sinasamantala lamang yung mga tao, yung sitwasyon ng mga tao dyan, poverty porn, popcorn. Wala silang sponsor, wala din silang pabahay kasi nga walang sumusuporta sa kanila. Kawawa naman. Kasi nga pinagagagawa, puro paninira sa kapwa eh. Unlike kila Roel, kila Reychelle, sa pabahay na ito, aba, marami ang natutuwa. Marami ang naiengganyo na tumulong na maging bahagi. Pero may sikreto dyan. Ito yung sasabihin ko sa inyo. Ang sikreto dyan, sinabi ko na, hindi na nga sikreto eh. Hmm? Yung pagiging isang mabuting tao, yung pagiging isang mabuting ehemplo na kagaya nila Roel of Malalag, nila Reychelle, na sa kanilang murang edad, na ipapakita nila na yung kanilang tinatamasang tagumpay ay naibabahagi nila sa kanila pong kapwa. Nagpapakita ng mga magagandang ginagawa, hindi lamang puro ngawa. Sapagkat kung puro ngawa lamang niya, kung puro ngawa lamang niya, wala kang makikitang pabahay. Kahit bahay ng gagamba, hindi mo makikita. Pero dito, ang dami na. Hindi pa nga sikat si Roel, marami na yung pabahay eh. Ngayon pa kaya, yun ang sikreto doon. Kaya kayo, magpakabait na kayo ha. Gumaya kayo kay Roel of Malalag, kay Reychelle, para makapagpatayo naman kayo ng mga dapat nyong ipatayo sa inyong mga buhay. Lalo na pagdating sa pagtatayo ng buhay, ng pag-asa ng ating pong mga maralitang kapwa.